Ayan. Ayan, wala pang mga halaman dito. Kitang-kita mo na yung ano, yung Rizal Park. Ang ganda ng ano. Buti na wala na yung ano, mga street dwellers, mga homeless. Ayan. Ayan. Ka. Ayan, tinatambakan nila ng lupa. Hmm. Hmm. Sinisira na. Ay, yung ano, yung restroom, C R. Tapos na, pero hindi pa napupuntahan tong harapan. Ang ganda. Magandang araw po uli sa inyo. At welcome back po uli sa aming channel. Ah, sa ano naman tayo sa ay Finance Road, sa Ermita, Maynila. Ayan, mag-update ulit tayo ng Rizal Park Redevelopment. Ayun. Yung Center Island pala doon, mayroong mga ano, bagong tanim. Mm, mga maliliit pa. Yun, nandun ang Padre Burgos Avenue. Ayun, kaya kalalaki yung mga truck. Nandun ang National Museum of Fine Arts. Ayun, nandun. At ito pa, hindi pa nakakarating dito yung redevelopment. Yan. Parte na to. Ayan. Ito. Ayan, ito yung Center Island. Yan. Wipe out yung mga street dwellers. Ayan. Malaking ano to. Center Island to. Yan, yan. Hindi pa nakakarating dyan. Ayun. Kala talaga oh. Ayan. Ang dami dati dyan. Ayan, dyan ang mga nagluluto. Ayan. Nawala na. Ah. Ito na lang ang lumang fence. Maganda naman, di ba mga kabayan? Tingnan natin. Parehas din pala. Ayan. Ayan oh. Ang ganda oh. Ito yung mga puno, ang ganda.
Hmm. Hindi inusog. Pinalitan lang. Yan. Sayang. Mga ano lang to. Nasa one and a half meters ang lapad. Ayan. Mga ano to, mga bricks. Pagkalagpas dito, semento na. Hindi nang ginagawa. Tingnan natin tong planter box. Yung mga konting balat ng candy. Isa-isa na lang siguro mga kabayan. Ayan. Parang ano na rin eh, no? Basurahan. Ayan. Mga namam. Ito yung dating driveway. Wala na. Parang numinipis na tong, itong uh, halaman. Eh. Ah, eh. Eh. Mga nasa ano to, two and a half meters ang lapad ditong pedestrian crossing. Hmm. Sana nga, no, malaparan pa. Pagkalalaki pa naman ng mga dumadaang ano dito, mga truck. Dito maano pa, makapal pa yung mga halaman. Ayan ah. Ang dami nang namamasyal. Hmm. Yung mga malalapit na mga eskwelahan kasi dito, ano, mga kabayan, no? Sa Intramuros, saka dun pa, Philippine Normal University, saka P U P, Technological University of the Philippines. Yun. Tuesday lang ngayon, pero ang daming namamasyal. Ayan. Ayan. Intramuros.
Yun ang hindi pa. Pwede na kaya doon? Hindi pa, no? Hindi pa pwede doon. Dami namamasyal. Grabe. Ito pa. Yan. Yun, may bagong tanim ng mga ano, mga puno. Torre de Manila. Yan. Yan. Diba? Pag pinaganda mo yung lugar, pupuntahan talaga. Hmm. Ito nga lang. Ano nga lang to. Medyo lumiit yung ano dito. Yung sidewalk. Ayun, nakalagay. Ayun, zero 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 one. Dito mataas yung bakod. Saka bagong pintura. Yan. Taft Avenue na to. Ayun. Hindi pa tapos dito. Ayan. Pwedeng maglagay dito ng designated na bus stop. Ayan. Napakalapad dito. Ayan. Ang baba lang ng ano ng L R T one. Ah, meron siyang ano, barriers. Ayan. Ah, kaya tayo dito. Ayan. May mga basura na kaagad doon sa ano, planting strip, planter box. Ayan. Ito pa yung isang rotonda. Yan. Hindi pa pwedeng puntahan to. Ayan. Ito rin. Grabe, ang lawak dito. Ito yung hindi pa tapos.
Ayan. Ayan, wala pang mga halaman dito. Kitang-kita mo na yung ano, yung Rizal Park. Ayan, hanggang dito pa lang. Banda dito rin yung dating Agripina Circle, yung merong globe. Ayan. Pero ang naabutan ko lang talaga yung relief map of the Philippines saka yung statwa ni Lapu-Lapu. Yan. Waiting shed. Okay. Yan. Pakmak na rin dito. Ayan. Umpisa na rin dito. Ito, may ano pa, may fence pa. Ayan. Ayan. Kaya gagawin dito sa parte na to. Dito kasya ang isang museum. Ang laki ng ano dito. Ng lugar dito. Papuntang Kalaw Avenue. Yan. Sira-sira pa yung yung dito. Kanto. Ayun. Dito kasya. Kasya dito ang isa pang museum. Napakalaki dito. Ito yung mga parte na hindi pa nare-rehab. Ayun, yung panghi dito. Ginagawang ano na, ginawa ng ian. Ayun. Natutulog. Hmm. Maraming problema dito. Ang lapad ng sidewalk sa ano, sa Kalaw Avenue. Ayan. Wow. Nadagsa na talaga ang ano. Ayun, nagkaroon ng ano. Hmm. May bakod na. Ayan. Lagyan na ng bakod dito.
Yan. Yan. Ano ba kayong redevelopment ang gagawin dyan? Yan. Ang dami pala mga vendors dito sa hapon. Ayan. Dito na ulit tayo mag-umpisa sa ay Maria Orosa Street. Yung pa sa kabila pa, hindi pa na re-rehab. Uh, Central section. Doon pa. Pero mga ano siya, na, nakabakod. Pero mga bakod din. Yan, meron uling mga nagtitinda. Ayan, minsan wala, minsan meron. Yan. Hmm, nilalagyan na rin ng bakod doon. Ayun.
Sirain ng asfalto at ang patuloy na pagkasira ng bundok ng mga daanan at walang pakundangang sinisira ang kalikasan para sa sarili, kapakinabangan,
May sira na. Hmm. May sira na. Ay, yung ano, yung restroom, C R.
naguguluhan. Kung hindi ang mga aswang ang pumapatay sa mga tao sa ay may iba pa siyang kalaban.
Ano yung gagawin na dyan? Ayan. Ayan. Tatapos na rin yung dito. Yung gates. Yung guard house. Tingnan natin ang rebulto ni Lapu-Lapu. Harap siya sa Manila Bay, sa Roxas Boulevard. Ayan. Ang linis. Ang ganda na. Ah, kaso hindi pa siya pwedeng pasyalan. Ayan, meron siyang kalsada sa harapan. Ayan. Ayan, ang dami magpapapicture dito. Ayan. May mga ginagawa pa. Ayun. Yung magla-landscape na dun. Saka dun. Sa gitna, maraming namamasyal.
Ayun, dito. Lalagay na ng ano dyan, ng mga halaman. Ito pa yung isa pang gate. Ayan. Maganda na rin. Ayan. Konti na lang, matatapos na tong guardhouse gate. Pinapaganda talaga, no? Pinipinturahan na dyan. Ano lang siya, puti na uh, pintura. Ayan. Ayan, naglalagay ngayon ng bakod. Dito sa Maria Orosa Street, ang lapad ng pedestrian crossing. Ayun, dito. Dito yung nawala na yung ano, mga street dwellers, mga homeless. Ayan. Ka. Yan, tinatambakan nila ng lupa. Hmm. Oh, meron pa rin pala ito. Pero wala na doon. Wala na doon sa ano, sa waiting shed. So, medyo maano pa dito. Madumi pa. Sabi. Pagitan lang kasi ng Rizal Park at Intramuros, ano lang, Padre Burgos Avenue lang, Finance Road. Kaya magkalapit lang halos to. Hmm. Major tourist destination. Uh, magkalapit lang. Ayan. Ay, maraming salamat po ulit sa panonood mga kabayan at palaging pagsuporta sa aming channel. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe.